Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. Panibagong araw, yes, panibagong video naman i-share ko sa inyo. For this video guys, Honda Wave 100 ay nagkaroon ng problema sa kanyang headlight bulb. Sabi ni owner guys ay bago palit pala daw ang headlight bulb ay bigla na lamang na busted, no? Kaya sinangguni niya sa akin ang kanyang motor at ipacheck kung bakit nagkaroon ng ganyang senaryo ang kanyang motor. Siyempre guys, may idea na tayo kung ano problema ng kanyang motor. Kaya baklasin natin ang pairings, magicin na natin. So ito na guys, no, nakita natin ang kanyang regulator. So ito na yung pinaghihilaan natin at suspect at criminal kung bakit nagkaroon ng lagi ang pagbusted sa kanyang headlight. So before natin i-conclude ang kanyang stator or kanyang regulator, ay check muna natin ang kanyang output voltage ng kanyang yellow wire na nanggaling sa kanyang stator. Siyempre guys, gagamit tayo ng multi-tester, no, para accurate at mabasa natin kung ilang voltahe ang kanyang output na mayroong regulator. So itong regulator na guys ay isang original pa, no, at never pa ito nang napalitan. So pandarin na natin guys kasi AC voltage po ang output ng kanyang headlight bulb. So kailangan natin siya pandarin para makuha natin ang output voltage ng kanyang regulator kung ito ba ay sumobra ng 12 volts pataas. Kasi laging binabasted ang kanyang headlight bulb. So check lang muna natin ang kanyang output voltage, no. So since ang problema natin guys ay headlight bulb, so sa headlight bulb muna tayo magpo-focus, no, yung sa kanyang AC current output voltage na galing sa kanyang regulator. Possible, may problema na talaga kanyang regulator guys kasi guys, matagal na rin ang kanyang motor. Almost 15 years na ng kanyang motor at never pa daw napalitan ng voltage regulator. So ang dalawang test rod natin ay ilagay natin sa kanyang ground at sa kanyang yellow wire. Kasi ang kukunin natin ang final output voltage kung ilang voltahe aabot ang kanyang regulator. So kailangan paandarin natin ang motor guys, no? At iset natin sa volts, AC volts ang ating tester. So paandarin natin, yun, no? Umabot ng 23 volts. Ganon kataas ang voltahe na nilalabas ng kanyang regulator. Therefore, na-conclude natin guys na nasa regulator ang problema sa motor ni Bossing. Kung bakit laging nababasted. Kasi nga is ang required lang naman na voltahe ng ating bulb ay 12 volts lang, no? Hindi na siya pwedeng mag-excess pa ng 13 to 15. Maaring mababasted ang ating bulb at puputok lagi. Kasi nga is umabot siya ng 23 volts times 2 din ang voltahe na nilabas ng ating regulator. Kaya ang sabi ni Bossing guys, baka daw nagkaroon ng grounded ang kanyang motor, no? At sabi ko naman sa kanya, mas maigi i-check natin ang kanyang regulator kasi nandun ang kasagutan ng problema ng kanyang motor. So ito, meron tayong bagong regulator guys, at dito na natin malalaman kung regulator talaga ang kanyang problema unless mapalitan natin siya ng bago. Yan po ay bago, no? At kakabukas pa lang natin. So ang brand po niyan ay PAG. At yan po ay Class A at nagkakahalaga ng 280 pesos, no?
So, check natin yung yellow wire at saka green wire guys, no? So, lagyan natin ang test rod kahit balik rin, no? Basta importante is malagyan natin ang ground at isang test rod natin sa ground at saka sa yellow wire. Tapos, siyempre naka-andar pa rin natin yung motor guys, no? Dito natin malaman kung hihina ang voltahe at sapat lang, ibig sabihin regulator lang ang problema sa motor ni Bossing at hindi ang kanyang stator. So yan, meron tayong 9 volts. Accelerate natin. Ayun, bumaba sa 6 volts, 5 volts. Ibig sabihin guys, regulator talaga ang problema ni Bossing. So, ang meaning ng kanyang voltahe kapag in-RPM natin, magdi-decrease ng kaunti. Ibig sabihin is protected ang ating bulb at hindi basta-basta nababasted kasi nasa mga 9 volts lang ang limit ng kanyang output voltage at hindi umabot ng 12 volts pataas. Safe na safe po ang ating bagong bombilya. So ngayon, check na natin guys, no? RPM na natin siya. Pandarin na natin ang ilaw. So, umilaw na siya guys, no? Pag piniga natin ang accelerator, kahit mga 3/4 to 1/2 lang, no? Nag-steady lang ang kanyang bombilya at hindi pa lumagpas ang kanyang ilaw, no? Ibig sabihin guys, okay ang ating regulator na pinalit. Siyempre, para makita nyo rin ang sistema ng kanyang ilaw, itatap na natin uli ang kanyang stock na regulator. Doon na naman natin siya ipipigain, no? Doon nyo makita kung gaano kalakas kahit nasa 1/4 lang na accelerator, ay makita mong sobra talagang ilaw na lalabas sa kanyang bombilya. At hindi natin siya pwedeng ipilit kasi mamabasted na naman ang ating bulb na kinabit. So, itap natin yung kanyang original na regulator guys, no? Since na-prove na natin na okay yung bagong regulator na tinesting natin at hindi siya nababasted. Tap natin yan, no? At dito na makita kung gaano kalakas kahit kaunting piga lang, maaari mabasted ang ating bulb kapag pinilit natin ipiga ng 3/4. Pigain natin ng kaunti, ha. Yun, no? May lalakas pa siya guys, no? May lalakas pa siya kahit 1/4 lang. Kapag piniga pa natin, doon na siya puputok yun, no? Hindi natin siya pwede pang ipiga kasi ang mangyari, busted ang ating bombilya o ating bulb, yun, no? So confirm at confirm na ang problema ng kanyang motor guys ay ang kanyang regulator. So siyempre, balik natin ang ating bagong regulator na ikakabit. So ang brand po natin regulator guys ay PAG. Proven and tested na po yan, no? Kahit mga battery operated at saka easy drive operated ang ating headlight, o battery drive operated ang ating mga motor, at kahit mga Honda Wave at saka China type ay proven and tested po ang brand na PAG na yan. So yun, no? Tamang-tama lang yung lakas, no? Kahit naka 3/4 ang piga, yun, no? Nag-steady lang siya guys. So siyempre, bibigyan ko ng idea kung paano ikabit ang bulb kasi may iba din na DIY na nagkamali kung paano ikabit ang ating bulb. Ang ating bulb guys ay meron siyang guide, no? Palatandaan kung saan natin siya pwedeng ilagay. Kasi noong binaklas kong headlight ni Bossing, nagkamali-mali ang paglagay ng kanyang bulb.
So yan po na unang bulb yan guys. So klarong-klaro, putol. Putol ang isang filament. Ibig sabihin, fresh na fresh ang kanyang bulb, pero busted pa rin. Dahil nga sa sobrang laki ng voltahe na inilabas ng kanyang regulator. So siyempre, palitan natin ng bagong bombilya guys, no? Ang umilaw lang dyan ay ang kanyang high. Ang low ay hindi. So need pa rin palitan natin ng bagong bombilya para iilaw ang kanyang low. So siyempre, may guide yan guys ha. Yung tinuro ko. Nan. Yung part na yan, yan po ang ilagay natin sa kanyang guide din sa kanyang headlight lens o assembly. Diyan sa tuturo ko guys, no. Kasi may iba pa rin na nagkamali na meron palang guide ang paglagay ng bulb at hindi lang pwede basta-basta ilalagay lang natin ang kanyang bulb sa kanyang lente. Yon. So, automatic pasok agad. Yung socket naman is madali rin yung ikabit guys, no. Kung saan yung tatlong tamang posisyon niya, doon nyo siya ilagay tapos i-twist nyo ng counterclockwise. Pag matwist na ng counterclockwise, automatic matatap na ang bawat linya ng ating headlight bulb. So ibalik natin yung kanyang headlight bulb guys, at siyempre pailawin natin ulit, no, ang kanyang high and low. Kasi nga yung isang bulb natin ay hindi natin siya pinalitan, is bagong palit ko yan no nakarang araw. At in-advise ko si Bossing, huwag mo nang gamitin yung headlight bulb hanggat hindi tayo makabili ng bagong regulator. Kasi may useless din ang ating pag-effort kapag piniga at pinailaw mo na rin ang iyong bulb, maaaring mabasted din. So wait lang muna at makabili tayo ng bagong regulator, saka natin ito troubleshoot ang iyong motor. So ito na guys, no, nakakabit na natin. At syempre pailawin natin ang kanyang headlight bulb. High, low. So yun, working sila guys, no? Complete na, no? Syempre pigain natin. Ulitin natin ulit, no? Yun, revolution natin. Yun, no? Kontrolado po ang output voltage at hindi ka na mangamba pa na mababasted pa ang kanyang headlight bulb. So yun lang guys, no?
Sa araw nito, maraming maraming salamat at siyempre huwag kalimutan i-shoutout si Bossing at ating cameraman, Ride Safe, God bless. See you sa aking next video.
Good day guys, and for today's video, Honda Wave 100 ay nagkaroon ng problema sa kanyang kuryente. Sabi na guys, ito daw ay biglang tumirik habang nasa biyahe, nang pinilit na paandarin ay ayaw na talagang umandar. So ito ay pinarsela ng pag-check up ng owner at na-discover niya guys, wala lang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. So try natin yung kanyang susi, nakauna pala. So try natin i-kickstart at i-check natin kung meron bang kuryente.
Gasa nyo yun.
So yun nga guys, una mayroong lumalabas na kuryente, kalaunan is nawala naman ang kanyang kuryente kapag dinistansya mo siya. So dapat kapag kondisyon ang ating kuryente, kahit i-distansya natin ng kaunti ay malakas ang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire kapag dinikit natin sa kanyang ground. So naunang observe natin guys, meron siya lumabas, kalaunan wala talaga. So ibig sabihin may problema talaga sa kanyang kuryente kung bakit nawala-wala at bumabalik-balik ang kanyang kuryente. Ngayon punta tayo sa kanyang CDI para ma-check natin kung anong problema sa kanyang kuryente guys. So dito sa CDI, dito natin malalaman kung ano problema meron siya. Dalawa lang ang iti-test natin, ang kanyang pick-up coil o pulser o ang kanyang source coil o primary coil. So kapag mayroong problema ang kuryente o resistance ng dalawang yan, may possible na mawala-wala talaga ang kuryente ng ating CDI guys. Kapag okay naman, try natin magpalit ng bagong CDI. Baka CDI lang ang problema. So kapag limang wire o limang fins ang ating makita sa ating CDI guys, ibig sabihin is primary type ang ating CDI o source coil type siya. Hindi siya battery operated. Nangahulugan na ang supply ay nanggaling mismo sa kanyang source coil o primary coil at nakarekta sa kanyang magneto ang kanyang supply guys. Doon siya kumukuha sa kanyang stator. So dito pala makita natin ang source coil sa part na yan guys. So dito naman isang kanyang ground, yung tinuro ko guys. So sa dalawang yan, dyan natin i-check ang supply ng ating primary coil o source coil. So unahin muna natin i-check yan guys ang kanyang resistance. So ang ideal na resistance ng ating primary coil o source coil kapag ito ay condition is nasa mga 400 pataas at saka 500 pababa. So sa mga ganyan lang guys, sa 400 to 500 lang siya naglalaro ang ating source coil. So primary coil na resistance. So try natin i-check ito gamit ang ating test rod. So set lang natin ang ating multi-tester sa times 1 na resistance guys, o ohmmeter test. Kahit magkabaliktad ang rod, pwede. So check na natin para masabara natin ang kanyang resistance. So yan guys, lagay muna natin ating multi-tester dito kasi medyo hindi siya mapakali. Try natin i-check. So kahit makabaliktad yung rod guys sa test rod, walang problema yan kasi kukusa pa rin lalabas ang supply ng ating source coil sa ating multi-tester o resistance niya. So kung obserbahan nyo guys, medyo malikot ang kanyang resistance, no? Tumataas at saka bumaba. So para tandaan yan guys na may problema ang ating primary coil.
Kapag hindi mapakali yung resistance sa ating tester. So kapag bumaba yan ng 300, tumataas ng 600, at lalo na umabot pa ng mga 900 o 1,000, matik guys, may problema ang ating primary coil. Kasi kapag condition yan, nasa mga 400 lang yan o 500 nag-steady, at hindi yan gumagalaw. So ayun guys, medyo nag-steady siya. Sa part na yan is meron ng kuryente na lumalabas sa ating tension wire. Pero kapag umabot siya ng 100 na naka-steady ang motor, may tendency na wala naman ang kuryente. So next guys, next naman test natin ang kanyang pulser. Sa pulser naman, ang ideal na resistance ay nasa mga 120, 115 lang siya. Dapat hindi na siya bumaba. So dito natin i-check sa ibabaw na bahagi guys, ang ating pulser, at sa ilalim naman ang ground. So kahit pagkabalik natin test rod, walang problema, may kusa pa rin lumalabas na resistance sa ating tester. So kapag nalito kayo guys, ang i-check nyong wire is yung blue yellow na wire sa socket at saka yung green. Makita kayo dyan guys sa ibabaw, blue yellow. So yan. Ang sa gitna naman is yung black white, huwag yang galawin, at saka yung black yellow. So dito tayo focus sa blue yellow at saka sa green. So ang lumabas na resistance is nasa mga 117 siya. 116, kahit dyan lang nag-steady siya guys. Good. Pero kapag hindi mapakali yung resistance ng ating tester, umabot sa mga 120 pataas, 110 pababa, at hindi nag-steady, possible din guys ang ating pulser ay may problema. Siya kasi nagko-control sa voltahe ng ating CDI guys kapag ito ay nag-ignite sa ating combustion. So nagpalit tayo ng bagong CDI, try natin i-check ang kanyang sitwasyon kung simba kanina ng original na CDI na merong kuryente tapos nawala-wala kapag nakadistance sa ating tension wire. So normally guys, meron diyang kuryente, no? Marinig niyo naman na nagkaroon siya ng lagitik. Pero kapag dinistansya mo siya is nawawala siya. Kapag malakas kasi ang kondisyon ng ating kuryente, kahit dinistansya natin na kaunti, ganyang kalayo guys, ay lumalabas yan at nag-spark sa ating ground. So sa kanyang sitwasyon is magkapareha lang sila, no? May kuryente tapos kapag dinistansya is nawawala. So hindi CDI ang problema ng ating kuryente guys kung bakit nagkaroon ng ganyang problema ang ating tension wire. So ang duda ko nito is yung primary coil talaga, yung pabago-bago ang resistance. So ngayon gumawa ko ng linya, nag-connect ako ng positive dito. So mamaya guys, tuturo ko sa inyo kung saan ko kinonect ang wire na yan. Kasi ang gagawin natin is magka-convert tayo ng battery drive na CDI. So dito pa lang guys, malalaman natin at ma-confirm once na ma-convert na natin siya ng battery drive. So napakadali lang po ma-convert ng battery drive na CDI guys. Isa lang na wire ang ating babaguhin. Yung limang wire na nakaantabay dyan sa kanyang socket o apat na wire is naka-steady lang yan. Isa lang talaga ang ating galawin kapag nag-convert tayo ng battery operated na CDI. Walang iba kundi yung black red na wire. Yan guys, yung sa primary type. So ang gagawin natin dyan, napakasimple lang. Puputulin lang natin yan.
Ito lang yung black red na klarong-klaro naman yan. O, puputulin natin yan. Tapos babalatan natin ang dulo. So yung wire na yan guys is nakakonect yung socket. Tapos yung white na wire naman, yan ang magiging positive accessory natin. So ganun lang po ang paraan kung paano natin siya i-convert ng battery operated. Napakadali lang po. Kahit kayo kaya nyo sundan o kaya nyo mag-DIY. So wala kayong dapat alalanin dyan kasi isang wire lang ating mabago. Siyempre lagyan natin ng electrical tape guys para hindi masagi yung supply ng ating baterya. Baka iwas grounded na rin. So ganyan lang, isang wire lang puputulin natin. Tapos pwede natin ikabit. So ito naman guys, no, makita nyo apat lang ang pins. Ibig sabihin battery operated siya. Wala siyang gitna. Kasi yung 5 wires meron siyang gitna. Yun ang cut off ng ating susi. Ito naman guys, ang cut off natin is yung supply talaga ng positive accessory. Kapag naka-off yung susi, automatic walang supply na lumalabas sa ating ignition switch. At automatic na mamatay na naman ang ating motor. So no need nang tanggalin yung sa gitna o stock. So yung red black lang na wire ang ating lalagyan ng positive accessory. Since nasira na o nagkaroon na ng problema sa kanyang source coil o primary coil. Kung yun ating papalitan, medyo may kamahalan guys, nasa mga 600 to 700. Kumpara sa CDI na mura lang, nasa mga 300 lang. So mas makakatipid pa si bossing guys. So yun, nakabit na natin ang kanyang CDI na battery operated. Tapos i-check na natin ang kuryente guys para makumpara na natin kung gaano kalakas ang kuryente gawa ng battery drive na CDI. So kahit i-distansya nyo ang tension wire, lalabas talaga yan. So check nyo. So yun nga guys, naobserbahan nyo, napakalakas ng kuryente ng ating tension wire kumpara ng unang stock niya na CDI guys. So ito lang, kinonvert natin ng battery operated para ma-confirm natin kung may problema ang kanyang primary coil. Since nagkaroon ng malakas na lagitik ng kuryente, nangulugan na source coil talaga ang problema. So for the meantime guys, convert po natin siya ng battery drive at dito tayo kumukuha ng supply, yung black na wire. So huwag yung yellow na wire kaysa yung black kasi yan po ang positive output accessory ng ating susian. Tapos meron kayo makita kulay red dito sa ilalim. So yan po ang kanyang input accessory. So yan, wag kayong kumuha dyan kasi lagi naka-supply yung CDI natin. Dito kayo sa output na kulay black. So yan, na-convert na natin siya ng battery drive guys. At nakita nyo naman kahit i-distansya natin yung tension wire, napakalakas ng output ng kanyang kuryente kumpara nung una na stock na sila is napakahina, tapos medyo nawala-wala pa kapag distansya natin. So ilagay na natin ang ating spark plug, tapos higpitan na rin natin para dito natin mapatunayan guys na primary coil ang problema sa kanyang motor kung bakit nagluloko ang kuryente ng kanyang tension wire.
So binasa niyo kanina guys, nung tinroubleshoot natin is meron siyang lumabas, kaya lang nawala siya kapag nistansya natin. Nangahulugan na may problema na talaga ang kanyang stator coil o primary coil. So lagay natin ang ating spark plug cap para mapaandar natin. Para try na natin kung gagana ba ang ating tinrabaho o kinonvert na battery drive sa kanyang motor. So pressure ako guys sa andar to kasi kita nyo naman magkaiba talaga yung output ng kuryente nung na-convert natin siya ng battery drive. Napakalakas na talaga. Marinig mo talaga yung lagitik. So since naka-on ang kanyang susi guys, so yun ang kanyang CDI, ready na siya. So try natin i-kickstart ang kanyang motor. Let's go! So yun nga guys, umandar na ang ating motor na tinrabaho. Sure muna tayo na sa primary coil ang problema. So since medyo may kamahalan primary coil, ito lang muna ang ating ginawa. CDI lang muna natin pinalitan para medyo makatipid-tipid na rin si bossing guys. At wala tayong available na primary coil kung sakali mang gusto natin palitan ng primary coil. Pero mas madali kung i-convert natin siya ng battery operated since malakas naman ang ating baterya. So on natin ulit, tayo ng pandarin. So yan guys, umandar siya. So yun lang guys, no, kapag yung motor ay Honda Wave 100 tapos ganito ang mangyayari, nagloloko yung primary coil o source coil. So kung malakas ang inyong baterya o kondisyon, i-convert nyo na lang ng battery operated na CDI para makatipid-tipid kayo at syempre malakas ang kuryente ng ating tensioner. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.